Ayan. Hi, mga kabanis! So, dahil cute na cute ako sa mga costume na to, in-order ko at galing pa pala siya sa ibang bansa kaya ngayon ko lang na-receive. Ayan, at tinetesting ko na nga isuot sa kanila. Sobrang liit pala, grabe, ang bilis na lang tumaba. Nung binili ko yan, alam ko sakto sa kanila eh. Like ilang araw lang, ang sikip na. Ang hirap niyang i-adjust at ang hirap isuot. Palag ng palag yung mga kuneho ko. So ayan, hindi sila mapakali, nagpapanik. Ay, iniisip nila kung anong ginagawa ko sa kanila. Ayun na nga, oh, at nakalapag na nga, mayroon na si Popcorn, paikot-ikot, hindi mapakali kahit gusto niyang kumain, pero alis pa rin siya ng alis dahil nga natatakot, baka mamaya ay kunin ko na naman siya. So ayun na nga, kinuha ko niyan si Bugs. Oh, eto, parang sa kanya lang talaga nag-fit eh, yung large size kay Easter. O, di ba ang pogi niya? Or ang ganda pala. Actually, ang ito na rin, hindi ko sure kung lalaki or babae siya, pero lalaki yata siya. So, ayan na nga, oh, di ba? Ang ganda. So, kapag igagala namin siya, kung halimbawa man, isusuot lang yan, tas ikakabit yung tali para hindi tumakbo-takbo kung saan-saan. Pero sa ngayon, walang balak. O, ayan, naisuot ko na rin yung kay Panda kulay pula, pero hindi siya mapakali. Gusto niya maghukay na maghukay dun sa dulo dahil ayaw niya nga. At eto naman si Bug, syempre, pansin yan sa akin eh. Ayan, feeling okay lang sa kanya yung suot niyang kulay blue, pero pogi pa rin siya, oh. Ayan nga guys, sa madaling salita, yung ginastos ko ay isang madaling <laughs> pag-aaksaya dahil ayaw talaga nila. Kaya next time hindi na ako magpapoto sa mga nakyukitan ako. Ayoko na. Ayan oh. Diba tinanggal ko na tuluyan lahat. Yung kay Panda tinanggal niya mag-isa. Di ko alam kung paano niya natanggal yun. So ito sila. Mas masaya sila nang walang ganun-ganun. Salamat guys sa panonood. Paalam, mga kabanis. Hindi na uli ako makukitan sa kung saan saang accessories. Hindi pala sa kanila pwede.